Good morning everyone! Ang ating time is, time check is eleven oh five. eleven oh five na ng umaga. So ngayon po, maulan na, maulan ang panahon dahil mayroon pong bagyo, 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 bagyo. Bagyo siya pero nasa south, nasa, actually nasa ano siya, nasa Kabikulan. Yan. So, na-declare din kagabi, kagabi na walang pasok yung mga bata da, dito sa Pampanga dahil sa um, hindi nga maganda yung panahon natin. Kaya andito si Amon, gumagawa ng kanyang module dahil pag wala silang pasok, matik silang mayroong module. Yan. Nagmo-module siya. Yan, doble-doble, no? Nasa computer na siya, nasa tab- tablet pa siya. Yon. So, meron siyang, meron siyang nire-research. Sabi niya mahina daw siya sa music. Kaya nire-research niya. Nire-research niya sa desktop yung kanyang hinahanap tungkol sa music. Yon. Sige. So, ito ang ating umaga ngayon. Pakita ko sa inyo yung ating labas dahil sa maulan. Yan. Medyo ano naman. Ayan. Ayan. Ito yung aming labas. Ayan. So, ayan. Medyo ano naman. Medyo maa, ano naman. Medyo may pag-asa na aaraw siya bago maghapon. Kasi medyo maliwanag, hindi naman siya totally madilim sa labas. Yan. So, yan guys, um, yan lang ang ano namin ngayon. Uh, gagawin dito lang sa loob ng bahay, si Amon, mag-module. Um, katatapos ko lang maglinis ng bahay kasi hindi talaga ako pwedeng umupo ng hindi tapos yung aking ginagawa. Kahit magwalis-walis lang. Yan. So, I hope guys na uh, nasa maayos kayong kalagayan ngayon. Safe ang lahat. Mag-ingat sa baha sa Maynila kasi pag tuloy-tuloy na yung ulan, bumabaha. So, mag-ingat lang lahat. Uh, huwag kayong susulong sa baha kasi delikado rin. Delikado yung ihi ng daga. Alam natin yan ngayon na talagang maraming nagkakasakit. So, iwas-iwas lang tayo ngayon. So, kahit kami dito, pag uh, tuloy-tuloy yung malakas na ulan, medyo mataas na yung tubig sa palengke namin. Sa palengke, kaya uh, mabuti na lang meron kami mga kunting gulay-gulay dyan sa, sa, sa ref. Kaya, yun na, maggulay-gulay na lang para healthy. Yun. So, ang mga ginagawa ni Amon ngayon is halos lahat ng subject niya ata eh. Math, may English, may Filipino, may music. Kaya medyo mahaba-habang, um, mahaba-haba ang gagawin niya ngayon sa kanyang module. Yan. Yan, medyo mahaba-haba kasi ang dami niyang gagawin talaga. Yan. So guys, siguro ganun lang ang ano ko ngayon. Wala akong masyadong ma wala akong masyadong ma maidagdag dahil medyo um, tapos na rin kasi ako nagluto. Nagluto ako. Actually, ang niluto ko ngayon is munggo. So, di ba? Sabi ko nga, munggo. Ang munggo talaga, pag hindi Saturday ko nagagawa, it's Monday.
Helps learners with access to highly Learning is a resource you can listen.
Pero, uh, last time na nag-ano ako, nag-vlog ako, it was talagang Friday.
Has specialist explanations on how to get unstuck. We share together and add to our
Yun, doon siya natama. Eh, yun lang kasi naman ang pwede kong kainin, yung mga ganun-ganun na pagkain. Kaya, may, since may munggo pa ako ng konti, tapos mayroon akong, mayroong binigay sa akin si Nanay Pingol na um, talbos ng kamote na pula at saka malunggay.
containing tens of millions of answers. Therefore, they become experts and moderators to ensure quality and accuracy. Learning makes solutions faster and easier, empowers learners with live one-on-one support and the ability to pause computer understanding.
So, nilagay ko yon. Tapos may kalabasa ako. Nilagay ko yan, dinagdag, dinagdag ko yon. Shout out kay Nanay Pingol.
Regardless of the topics and the Learning makes it easier to find the answers you need.
Thank you, thank you sa binigay mong talbos sa akin. Talagang uh, masarap siya dahil niluto ko na kayo ng umaga at yun ang almusal ko, tanghalian at saka hapunan pa. So, hindi siya nakakasawa dahil healthy food siya. Ayan. So, thank you very much, Nanay. Ingat ka rin. Ingat ka sa ulan. Huwag kang magpapaulan. Huwag kang, huwag kang pupunta sa garden mo pag umuulan. Yan. So, thank you guys. Um, kumusta lang sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Um, see you, see you soon again sa next vlog ko. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please subscribe po at mag-like sa aking mga videos. Thank you. Love you all. Bye-bye.